Hello guys, ayan, meron tayong buto ng langka guys. Ayan, kumakain ba kayo nito guys? Niluto natin siya, nilaga siya guys, at nilagyan ko ng asin. Ayan, magmumukbang tayo today. Sa inyo ba guys, kinakain ba sa inyo yung buto ng langka? Kasi dito sa amin, niluluto lang siya guys, nilalaga. Pwede na siyang kainin or pwede rin siyang ihalo sa gulay na langka guys. Inihahalo siya, masarap to guys.
Ayan guys, magmumukbang tayo for today ay buto ng langka. Ayan yung buto ng langka natin, niluto natin, nilaga natin at syempre nilagyan natin ng asin guys. Ayan. Kain tayo guys. Naalala ko pa to nung elementary pa ako guys. Nagbabaon ako nito sa eskwelahan. At saka or di kaya naano ko sa papel guys. Pinagpapapalit. Pinagpalit.